Di pa ako nakakita ng kaawa-awang batang lalaki. Kakainin niya anumang piliin ng robot sa kanya. Walang virus after ng pag-scan. Pipitasin at ipapakain sa batang lalaki. Bok, ang sobrang anghang neto. Pagkatapos ay i-scan ang isa pang prutas. Lahat ng walang lason ay ibinibigay sa bata, pero bumula ang bibig after netong kainin. Pagkatapos ay nag-scan ulit ng prutas at iniabot sa kanya. Pagkatapos, ang resulta ay napaisip ng robot na ang batang ito ay mahirap patayin. Ngunit ngayon ang bata ay nagpanik. Habang namimitas ng prutas, ang robot ay natatakpan ng pulp ng sumasabog na prutas. Nang pinunasan niya ang mata ay dumaikit din siya. Ang kaliwang kamay niya ang dumaikit din. Dahil dito, nabangga siya sa isang puno. Nung tinulungan ng bata ay nahulog ito sa bangin. Di alam kung buhay pa. Ang pangalan ng bata ay Willy. Masaya siyang namuhay sa spaceship kasama ang kanyang mga magulang. Si Willy ay naglalaro gaya ng dati nitong araw. Ngunit biglang inatake ang spacecraft ng isang meteorite. Naligaw sila sa asteroid belt. Nang makita ito ng ina ay mabilis na pinaandar ang spaceship. Hindi kaya ang patuloy na pagtama sa meteorite. Ang barrier ay nasira pa rin ng banggaan. Kritikal na sandali, tumakbo si Willy sa rescue cabin. Bago siya makareact, ay inilabas siya gamit ang rescue capsule. Sa oras na ito, sumabog din ang spacecraft. Buti na lang at nakatakas din ang mga magulang ko sa pagsabog. Ngunit ang bad news ay, ang direksyon ni Willy ay baliktad sa kanyang mga magulang. Tanaw ni Willy ang unti-unting paglayo sa mga magulang. Di ko alam kung gaano katagal. Si Willy ay napadpad sa isang di kilalang planeta. Hindi nagtagal si Willy. Sa escape hatch, may isang robot na si Buck ang biglang lumitaw. Pagkatapos ay binuksan ang cabin. Bakit hindi ka mag-alis ng mabilis? Kailangan kong mahanap ang mga magulang ko. Ginagamit ang emergency cabin na ito para sa landing, hindi para sa pag-alis. Inactivate ni Buck ang distress signal. At inexplain ang kanilang sitwasyon kay Willy. At nalaman ni Willy, baka hindi na magkita ng magulang. Para mapasaya siya, may mga bagay na binigay sa kanya. Agad siyang naakit sa mga props sa loob. Habang pinagmamasdan ni Willy ang planetang ito gamit ang teleskopyo, isang malaking pagyanig ang bumasag sa katahimikan. Biglang gumalaw yung malaking bato sa likod. May lumabas na isang malaking batong halimaw. Bahagyang kumaway ang paa ng halimaw. Ang cabin ay biglaang nasira. Minsan, ang mga malalaki ay hindi mapanganib. Minsan, mabilis na tumakas. Buti at hindi sumunod ang halimaw. Ginamit ni Buck ang claw. Madaling alisin ang signal transmitter at baterya. Ginaising din ni Buck ang bato sa gilid niya. Wala silang choice kundi tumakas. Nakakakita ng makakain. At nag-transform si Buck sa motorsiklo. Nakatakas sila sa pamamagitan ng pagtatago sa isang kuweba. Ngunit ang baterya ay nawala ni Willy sa kalagitnaan. Kailangang humanap muna sila ng lugar para magkampo. Pero isang araw lang.
pitungput dalawang porsyento na lang ang natitirang battery ni Buck. Para masiguradong mabubuhay si Willy, kailangan kong dalhin siya sa pagtuklas sa delikadong planetang ito. Hanggang gabi lang ako nakahanap ng angkop na lugar para magkampo. Naghanap si Buck ng pagkain ni Willy. Bigyan siya ng isang chocolate at maghanap ng pagkain mag-isa. Pero kakaalis lang ng robot. Isang astig na parang aso ang nadatnan ni Willy. At grupo ng mga malaking hayop ang nakasunod. Hindi maganda ang sitwasyon. Binuhat ni Willy ang hayop at tumakbo palayo. Nang tumakas, nakasalubong ko si Buck. At nag-martial arts bigla si Buck. Inilabas nito ang lubid, at ang halimaw ay natalisod. Tumama sa bato ang higanteng hayop at nawalan ng malay. Mareresolba nito ang krisis. Itinuro ni Buck na hindi siya dapat tumakbong mag-isa. Sa isang kisap mata, sinipat ko ang tuta sa tabi ko. Alaga daw iyon ni Willy. Si Flash, sa paningin ni Buck ay isang pagkain lamang. Puputulan ko na siya agad. Natakot si Flash at tumakbo. Napaisip sa aking mga karanasan lately. Nakatulog si Willy sa kawalan ng pag-asa. Isinama ni Buck si Willy kinabukasan. Naghahanap ng long term na matitirhan si Willy at Buck. Nung nakitang gutom na si Willy, pumitas si Buck ng ilang prutas para sa kanya. Hindi ito maanghang, pero bumubulakag nakain. Hindi na kinaya ni Flash na nakatingin. This time, nataranto na ito. Ngunit humakbang pa rin si Buck para namitas. At natakpan ito ng pulp ng prutas. At nabangga ito sa isang puno. Dahil madikit ito, habang tinutulungan nito ay nahulog sa bangin si Willy. Patuloy siyang dumudulas sa gilid ng burol. Sa wakas ay nahulog sa ilog. Pagkatapos ay sumunod si Kidlat. Ngunit nung palapit na si Buck ay muling umalis ito. Galit na si Willy, sa hirap maghanap ng kaibigay at lumayo pa. Walang magawa si Buck kundi yakapin ito. Walang ganang pinatawad siya ni Willy. After nun ay palihim na tumutulong si Flash. At nung nakitang bumalik si Buck, mabilis itong nagtago. Dito nila natagpuan ang isang alien dung beetle. Nagpagulong ng dumi, si Willy ay lihim na nagpicture gamit ang camera. At natakot ito sa ilaw ng camera. Hindi sinasadyang nabasag ang ilong ko. Inayos ni Willy ang kanyang ilong dahil sa guilt. Dinala ni Flash si Willy sa isang napakagandang lugar. Nagsasaya at nagsasaya ang dalawa. Ngunit nahuli siya ni Buck na lumapit, at itinaboy siya ni Buck. Kusang umalis si Buck, parang nahuli ng magulang sa akto si Willy. Sa oras na ito, may nahawakan siya na isang napakalason na dahon. Nalaman ito ni Kidlat at walang awa na tumakbo. Mabilis na naging bato ang katawan ni Willy. Iniskan ni Buck ang mga nakapaligid na halaman para sa panlunas. Masyadong mabilis ang pagiging bato ni Willy. Nabigo ito sa pagproteksyon kay Willy. Sandali lamang, bumalik si Flash dala ang prutas sa bibig. Pinisil niya ang katas ng halaman sa bibig ni Willy. Hindi nagtagal, himala na naglaho ang petrified na si Willy. Sa oras na ito, muling nagtago si Flash sa takot. Baka samahan muna kami ni Lightning. Ano, talaga? Si Flash, maaari kang sumama sa amin.
Mula noon ay magkasama na sila, sabay silang natutulog at naglalaro, sa pakikipagsapalaran, kahit sa pag-ihi sa banyo ay magkasama. Hindi nagtagal, nagtayo lang sila ng dalawang kubo. Biglang nagtago si Kidlat sa bundok sa takot. Biglang nagsara ang halaman sa paligid ng kuweba, at napagtanto nila na may mali. Palaki ng palaki ang ice na bumabagsak. Ginawa ni Buck ang lahat para makaiwas sila ni Willie. Sa oras na ito, isang malaking ice ang malapit ng tumama. Ginamit ni Buck ang emergency barrier para protektahan si Willie. Halos maubos ni Buck ang lahat ng kanyang battery. Nawala ang kulimlim. Ang lahat ng halaman ay bumalik sa normal. Ngunit sinabi ni Buck sa Power zero zero, papasok na si Kaiji sa hibernation. Kung lahat ng battery niya, hindi na talaga siya mahahanap ng magulang niya. Kinailangan ni Buck na I F ang sarili para magamit pa ng natitirang battery ang signal. Itinulak ni Willie si Buck sa kaligtasan ng kuweba. Nagpasya na kunin ng personal ang ekstrang baterya. Ngunit pinipigilan ni Flash si Willie. Tumakbo ito palabas. Nagising ang halimaw at napabalik si Willie sa kuweba. Tinapon-tapon si Flash ng mga halimaw. Hindi nila nakuha ang battery at nasugatan pa sila. Mabuti at ligtas si Flash sa kapahamakan. Kaya lang mag-isa si Willie. Kinaladkad si Kidlat pabalik. Pag-akyat sa mga burol at sa mga latian. Ngunit sa kalagitnaan, nahulog ako sa hukay. Sinubukan niyang tumakas gamit ang hook. Pwedeng isabit sa isang bato. Muntik pang matamaan nung nahulog. Lalong nanlumo si Willie sa nangyari. Kung walang tulong ni Buck o Flash, ay wala din siyang kwenta. Buti na lang at tumunog ang sirang bato sa oras na ito. Biglang may naisip si Willie. Kunin ang bato at hipan ito pataas ng yungib. Hindi inaasahan na ang sungay ng dung beetle ay talagang nagpakita kasama ang mga kaibigan, pero ang naiwan ay ang tinulungan niya lamang, at tinarget ni Willie ng hook. Gamit ang sungay ng dung beetle ay nakalabas siya, at pagkatapos nito, naintindihan din ni Willie, ang pagiging willful ay mapanganib. Nais mabuhay sa planetang ito, dapat ay pag-isipang mabuti bago gawin. Pinoprotektahan ni Willie si Flash. Naghintay sa mga magulang. Isang taon na ang lumipas. Medyo naging salbaha si Willie, at si Kidlat ay naging ibon din para sambahin ng lahat. Si Willie ngayon, ay ganap na isinama sa buhay ng planetang ito. Mahusay na sa lahat sa pamumuhay. Pinagharapan niya ang taon na ito. Kinolekta niya sa kamera ang mga nilalang sa planetang ito, ngunit may natitira pang huling nilalang. Sa kanilang kooperasyon, nakolekta ni Willie ang lahat ng picture ng nilalang. Pinagmamasdan niya ang mga nakuha niyang larawan. Pagkatapos ay nakita ni Willie ang rescue machine. Nang lumingon siya, nakita niyang naging bato ang kidlat. Walang oras para mag-isip. Pumunta si Willie kay Buck at sinabi ito. Akala ko gising na siya, pero sa wala pa rin gumagalaw. At doon nalaman na wala ng battery si Buck. Kung di na makabigay ng signal, yung chance na matagal nang hinintay, ay ganun na lamang dumaan. At nagpasya si Willie na makipagsapalaran muli sa battery. Sa pagkakataong ito ay naghanda T L G A siya.
Matagumpay na nakuha ang baterya. Sa kasamaang palad, biglang nahulog ang bakal na pinto ng cabin. Ang tunog ay nagpaalarma halimaw na bato. Gumamit si Willy ng flamethrower, ngunit mabilis itong naubos. Ngayon mabilis na iniwasan ni Willy ang bawat pag-atake ng halimaw. Tinaimang ang pagtalon siya sa likod ng dung beetle. Ngunit sa oras na ito, gayunpaman, siya ay natapik ng malaking halimaw. Kritikal na sandali, hawak ni Willy ang bakal na pinasok sa bibig ng halimaw. Inihagis siya ng halimaw sa hangin. Nung muntikan na siyang makain ng halimaw, isang figura ang biglang dumaan. Lumitaw ang kidlat sa oras upang iligtas si Willy. Pagkatapos ng molting ni Flash mula sa pagkabato, gumawa sila ng mga plano. Gumagamit sila ng projection para malinlang ang halimaw. Ginamit nila ito para makuha ang baterya. Pagkatapos ay nagtulungan ang Beetle at Willy. Pagkatapos pigilan ang tatlong higanteng halimaw, ay hindi nakalimutang kumuha ng group pic bago umalis. Pinalitan ni Willy ang baterya. Sa wakas ay nagising si Buck. Kinuha din ng detector ang kanilang signal. Nag-impake si Willy ng bag. Nagpaalam sa mga kaibigan si Willy. Ang rescue capsule ay nakarating sa planeta. Sa oras na ito, nakita ko si Lightning na nakatingin sa malayo. Bagamat ayaw ni Flash na mahiwalay kay Willy, ngunit sa huli ang planetang ito ang kanyang tahanan. Kahit umalis si Willy dito, ay palaging maaalala ang mga kaibigan niya dito, at ang mga memories sa planetang ito.